Medyo maulan nga pala ngayong umaga, kaya ang sarap-sarap umigop nga pala ng mainit na kape, kaya napatimpla na ako habang hinihintay ko nga pala yung client ko na mag-aarkila dito sa may sasakyan. Chinek na nga pala ni Kuya yung kondisyon ng sasakyan at kaka-change oil nga lang pala neto nung isang araw.
Yan. It.
Itong renter na to, baling pang three times na nga pala ang aarkilahin nitong sasakyan at ayun nga, komportable na ako sa kanya at kilala ko na. Habang wala pa nga siya, sabi ko pasok na nga muna ako dito sa may loob para magawa ko na nga rin pala yung kontrata, yung agreement namin. twelve hours niya nga lang gagamitin at sayang nga din talaga itong kita ngayong araw, pandagdag na nga rin sa maintenance ng sasakyan.
Men. Yan.
Pagkarating niya nga pala ng eight thirty, ayan nga, pagkatapos ko nga pala siyang kuhanan ng requirements, eto nga, dinrive na nga pala palabas itong ating sasakyan.
Kaya.
Kaya kayo, kung naghanap nga pala kayo ng family service atid sundo sa airport, para makapag-inquire nga pala kayo, message nga lang pala kayo dito sa page ko.
Part.
Pwede nga palang twelve hours, twenty-four hours, three days, one week, or kaya long term.
Ko.
Pwede natin pag-usapan yan. Tingnan nyo naman, medyo lumalakas pa nga yung ulan. Feeling ko talaga hindi matutuyo yung mga damit namin ngayon kasi hanggang mamaya nga po yata uulan. Naglalabas na sila dito sa amin. Ako na nga pala yung nagpresenta na magluto nga pala ng ulam namin ngayon kasi matagal-tagal na rin talaga akong hindi nakakapagluto.
Akin. Nala.
Alaman ko nga na inutang nga daw ni mama to, pero inabutan ko nga pala siya ng pambayad. Sabi ko, bayaran na nga pala niya. Alam niyo yon, yung mga parents natin, makapag-utang lang yan, baka sa makakain nga pala tayo ng masarap.
Alam.
Doon talaga ako saludo kay mama.
Ay.
Naiya na nga daw siya manghingi sa akin minsan kasi alam niya nga pala yung status ko ngayon ay talagang hindi naman na kumikita. Pero sabi ko kapag meron ako, nagbibigay talaga ako kaagad sa kanya. At kapag medyo sinaswerte pa nga, natanong ko bakit wala yung washing machine namin, sabi niya nga daw nasira kanina, para meron nga daw tumunog.
Nya.
Kaya iniram na nga muna itong kay tita at sa ibang araw na nga lang ipapagawa at ipapaayos. Hindi na nga pala itong baboy na to, ang tagal-tagal ko nang pinapakuluhan, ayaw pa rin lumambot.
Yos.
Kaya ginawa ko talaga, in-slice ko nga pala siya ng parang payat na pagkaka-slice.
Yung.
Parang pang four steak na cut, para kaagad nga pala naming makain at agad lumambot din yung baboy.
Boy.
Pagka ganyan talagang nag-uulan-ulan, masarap talagang ulamin dyan ngayon yung may sabaw, tapos hihigop ka nga pala habang mainit-init pa.
Pa.
Lagyan ko na nga pala na yung pampalasa, nilagay ko na yung onion leaves, naglagay na nga rin pala ako dyan ng patatas, yung gulay, pamintang pino, tapos at saka nga pala ng konting betchin.
Chin.
Kala ko nga meron ng lasa kasi ang dami ko na rin nailagay na asin, pero alam niya wala pa rin lasa kaya nagdagdag ulit ako ng konting asin. Nilagay ko na nga rin pala yung ibang natitirang gulay dito. Ayan yung repolyo, favorite ko yan sa nilaga. Tirador ako ng repolyo sa nilaga, alam nyo ba? By the way, kamusta nga pala kayo?
Ba.
Matagal-tagal na rin talaga ako hindi nakakapag-upload ng vlog natin. Parang bigla nga din talaga akong nawala, hindi na rin naging consistent at alam ko naman yun sa sarili ko.
Ten. Ko.
Parang choice ko nga din pala yon na tumahimik muna, choice ko nga pala magpahinga.
Kung.
Kumbaga mga moy, talagang in-enjoy ko na nga muna yung sarili ko na walang gaanong video, walang gaanong vlog.
Nik.
Man ko na nga pala itong niluluto ko at eto nga, may lasa na, masarap na. Ang sarap humigop ng sabaw, lalo na pag umuulan talaga. After ko nga pala magluto, nag-shoot nga lang pala ako ng product ng affiliate para sa Black App. Pahirapan nga din pala talaga yung pag-affiliate ngayon, ang higpit ng competition.
Par.
Parang lahat na nga lang talaga, parang hindi umaayon, pero alam nyo, walang sukuan, laban lang, tuloy lang lagi. Hirap din talaga makabenta sa pag-affiliate, kaya try, kaya na lang natin to.
Ge.
Mga moy, tara, mangan!